Canva at Photopea na ang aking ginagamit na mga aplikasyong pang-edit ng larawan o pandisenyong grapiko mula taong 2020 at taong 2023 ng parespektibo. Ngunit narito na sa aking kuryosidad noong Hunyo kung ano ang ginagamit na pang-edit ng larawan na sikat na sikat sa mga YouTuber maliit at medyo malaki hindi lamang sa Pilipinas kung hindi sa iba't ibang mga bansa tulad ng Indonesia, gayon din sa India, Mexico at iba pa mula unang mundo at ikatlong mundo mga bansa. Nagtanong ako sa 7 mga YouTuber, 4 mula sa Pilipinas at 3 mula sa Indonesia. Mula sa proyekto ng Daang Bakal, koleksyon ng mga barya hanggang sa bus spotting. Magandang hapon po. Ano po ang iyong ginagamit na photo editor na panggawa sa thumbnail? At ang resulta sa lahat ng sagot ay Thumbnail Maker o hindi, PixelLab? PixelLab! Ang PixelLab ay inilunsad noong Abril taong 2015 at App Holdings ang nagmamay-ari ng aplikasyong ito. Ito ay mayroong mahigit 100 milyong na ikargang paibaba at mayroong halos 500,000 review. At ang rating nito ay umaabot sa 4.2. Mula pa noon, sumikat na ito sa panggawa ng thumbnail sa YouTube. Kaya nakikita natin na maraming mga vlogger mula pa lamang sa Pilipinas ay gumagamit nito. Una ko na nakita ang mga ganoong mga vlogger na gumagamit ng PixelLab mula pa noong taong 2019. Mayroon din kaparehong pangalan na kumpanya ng fotografiya sa Estados Unidos at marami pang ibang uri ng mga pooksapot nito na makikita sa Google. Kasama na ang iba pang mga aplikasyong makikita dito sa App Holdings, ngunit hindi pa natin alam kung saang bansa galing ang kumpanyang ito. Kahit sa kanilang channel na Imagine Studios sa YouTube, na huwag karituan ng Imangi Studios na siyang nagmamay-ari ng Temporan, walang bansang binanggit kung saan sila nakabase, kaya tinaguri ang misteryoso pa rin ang may-ari nito. Hindi tulad ng Canva kung saan nanggaling ng Australia at Photoshop na nanggaling ng Estados Unidos. Nakikita ko din na kahalintulad din nila ang mga baguhang gumagamit ng Photoshop. Makakaya pa ba ma-remake ang aking mga disenyong panggrapiko mula sa simpleng disenyo hanggang sa isang jeepney na aking ginawa sa Canva? Ang aplikasyong ito ay mayroong 103 tipo ng titik, 7 beses na higit na kaunti kaysa sa mga tipo ng titik sa Microsoft Word na ayon daw doon umaabot sa mahigit 700 at mahigit 3,000 naman sa Canva. Nandito rin ang isa sa paborito kong tipo ng titik na Aurora na siyang ginagamit sa aking channel. Mayroon din sila mga epekto tulad ng stroke, shadow, inner shadow, emboss, perspective, 3D rotate, 3D text, 3D shadow at reflection. Madali rin namang isave, ngunit bawat save dito ay walang patalastas o antayin ninyo.
Sa Shopee, may free shipping.
Ngayon titingnan natin kung kaya pa ba ng antas ng aking patpatnugot tulad ng aking ginagawa sa Canva o Photoshop o ang alternatibo nito na Photopea. Ang pangalan ng aking channel na ginagamit ngayon mula Disyembre taong 2022 at dumaan na ito sa 5 logo. Kasama na ang aking pre-appearance nito mula Mayo taong 2021. Upang gumawa ng logo nito, kailangan muna ng bilog nito. Mahigit 20 hugis lamang makikita rito. Makakakuha pa ba ng 18 dice na kulay?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
2023 na hoy! Wala pa rin kayong automatic grade guide tulad sa Photoshop, Photopea o Canva? Patetiko. Dahil wala ang aking paboritong tipo ng titik, akin na lamang ilalagay rito. Ito ang 3-star script na akin ang naging paborito mula pa noong taong 2017. Lakihan, tapatan ang linya nito, padding, palitan ng kulay, dagdagan ng espasyo upang maging tugma sa aking logo na ginawa sa Canva. Lagyan ng descripto sa itaas, ipakurba, palitan ng tipo ng titik, patugmain. Pagkatapos nito, lagyan ng taon ng pagkatatag nito. Dahil walang tipo ng titik na pre-script, akin na lamang gagamitin ang tipo ng titik na Grand Hotel. Walang palamuti, kurbahin ang mga gitling at tapos na tayo. Isave sa format na PNG, gawing mataas ang kalidad at nandito na ang medyo hindi kaaya-ayang logo ng Cyrus Marikit. Dahil masyadong kulang ang kanilang tipo ng titik ngunit maaari pa rin maglagay ng tipo ng titik dito. Akin ang inilagay ang iba pang tipo ng titik tulad ng Source Sans, Fira Sans, Yesteryear at Script. Ang anunsyo ay ang aking bulletin ng aking channel kung mayroon mang nangyayari o mayroon mangyayari. Una, lagyan ng announcement at palitan ng kulay nito. Lagyan din ng mga kahulugan nito sa wikang Tagalog at Indones sa ibaba ng announcement. Ang sa Ingles ay nakaset sa Arula, samantalang sa ibaba naman ay Fira Sans. Paliitin at patugmain lamang sa gitna ang mga ito. Isusulat naman ang slogan nito na Harina Kamarikit, Padding at Liitan. Lagyan ng logo, liitan, patugmain at tanggalin ang likuran nito. Ikandado ang kulay bughaw na likuran. Ayusin ang mga teksto at logo. Maglagay ng lorem ipsum at lagyan ng likuran at babaan ng opasidad at oras ng isave.
Sa Shopee, may free shipping, no minimum spend.
Nandito na ang itsura ng bulletin ng anunsyo ng aking channel kung saan maganda naman ang representasyon nito. Hahambingin natin sa orihinal na anyo nito.
At dito naman tayo sa ikatlo, ang thumbnail ng Barya-Barya at Papel-Papel at Pampublikong Transportasyon. Para sa segment ng numismatika, makikita naman ang disenyong haro na ginagamit ngayong dekadang ito. Simula sa bahaging ito hanggang sa pagtatapos ng paghahambing, hindi na ako magsasabi ng anumang description at titingin na lamang tayo sa ginagawang remake dito. Sa ibang larawang ito at makikita ang remake ng Barya-Barya at Papel-Papel na ginawa sa PixelLab. Dito naman tayo sa pampublikong transportasyon, kung saan binubuo ito ng pagsakay ng anumang pampublikong transportasyon, gayon din sa train at bus boating.
Ngayon nandito na ang itsura nito sa dalawang magkaibang aplikasyon. Ang pinakahuli sa lahat ay ang jeepney na aking ginawa sa Canva.
At akin ang i-rate ang aking mga disenyong panggrapiko na aking ginawa sa PixelLab. Ang logo nito ay mayroong kakulangan sa palamuti nito bukod sa mga sticker. Ang ikalawa naman ay halos nagagaya nito ang detalye nito. Para naman sa thumbnail ng barya-barya at papel-papel, kulang sila ng halo text at makikita naman natin ang logo nito ay medyo hindi kaaya-aya. Pampublikong transportasyon, kulang din sila ng halo text. Ngunit nakikita naman natin na kaaya-aya pa rin ang representasyon nito. At para naman sa jeepney, tila naging medyo pangit ang itsura nito dahil sa pagiging off-center dahil na rin sa kakulangan ng automatic grid guide na ginagamit ngayon sa Photoshop, Photopea at Canva at iba pa mga aplikasyong pandisenyong grapiko. Sa pangkalahatan, medyo maganda ring pandisenyong grapiko ang PixelLab kung gagamitin ito ng mga profesional. Mayroon din silang tekstong 3D na maaaring magpaganda sa ilang mga disenyong panggrapiko. Itatala naman natin ang mga kakulangan nito. Wala silang automatic grade guide, hindi tulad sa Canva, Photoshop at iba pa. Walang halo text na ginagamit ngayon sa ilang mga taga-disenyong grapiko at kung kukopyahin naman ang hugis at inilipat ito at binago ang laki, bumabalik sa dati sa pagbabago ng kulay nito. Sa mga taga-disenyong grapiko na gumagamit pa rin ng PixelLab, maaari ninyong hanapin ang magandang disenyong grapiko na ginagamitan pa rin ng aplikasyong yon o hindi kaya maaari kayong lumipat sa iba depende sa inyong desisyon na gagawin. Mayroong isang araw na mapupulot dito ukol sa pagkapangit ng disenyong panggrapiko at gumagamit ng mga overused na tipo ng titik sa karamihan sa mga komunidad. Hindi aplikasyon na may sala nito kung bakit nagkaganito ang mga disenyong panggrapiko, kung hindi sa tao mismo.